Magbibigay kami ng sulat kay General Brawner. Magbibigay kami ng sulat sa kanya para hikayatin namin siya sumama sa atin. Hikayatin namin siya na gampanan ang kanyang tungkulin bilang Chief of Staff. Ang Armed Forces of the Philippines ay ang protector of the people. So ididemand namin sa kanya na protektahan niya yung mga mamamayan dito sa ginagawang protesta ngayon. Dapat matuldukan na itong kawalanghiyaan ng ating mga congressman, mga tao sa gobyerno. Yung mga pagwawalanghiya, hindi lang pagwawalanghiya, paglapastangan, kundi pagtataksil sa mga taong bayan. Habang yung mga namamasada dyan, nagtsatsaga sa pabarya-barya para may pangkain pang araw-araw sa pamilya. Ito mga congressman, mga anak nila, mga pamilya, kita niyo naman, di ba? Nagtatampisaw sa karangyaan. Saan galing yung pera niyon? Galing din sa taong bayan. Okay? Saan galing yung pera niyon? Galing sa pera na inutang ng gobyerno. Sino magbabayad ng mga utang na yun? Tayo rin, mga mamamayan din. Ito yung ginagamit nila, ninanakaw nila, ginagamit nila sa pangsariling kapakanan. Hindi nila ginampanan yung kanilang tungkulin bilang mga manunungkulan sa atin. Ayan. Kundi tayo ay, hindi lamang tayo nilapastangan, tayo ay pinagtaksilan ng mga yan.